Welcome again sa atin na Sharing for Bread of God. So today, i-share ko lang sa inyo yung reflection sa sarili ko, ano? At saka yun doon sa nag-comment sa in-upload ko na video na para sa kanya, walang kabuluhan yung pag-upload ko kasi gumagamit ako ng AI. Ano? Na gumagamit daw ako ng AI dahil daw na gusto ko lang na magkaroon ng maraming views. Brothers and sisters, hindi ho ako naghahabol ng maraming views. Kung ano lang ho ang manunood at kung sino lang ang gusto ng mahal na Diyos na makapanood ng sinishare ko upang magkaroon ng kaalaman sa aking eksperyensya na mula sa mahal na Diyos. Nang ho yung sa akin, hindi ho ako tumatawag ng tao na may manonood para lamang na maraming views. Hindi ho ko hinahabol yung mga ganong bagay kahit pa sabihin natin na ako ay kumikita. Dahil ho, ako ho ang gusto ko ay magkaroon ng oras at kahit anong oras na gusto ko mag-praising sa mahal na Diyos sa pamaraan ng aking ginagawa. Diyan ko lang ho mapaparamdam sa mahal na Diyos na hindi ko ho siya nakakalimutan at kasama ko siya sa oras-oras. Brothers and sisters, sa pag-comment mo ho na gumagamit lang ako ng AI para lang sa kung anong-anong bagay, para sa akin, wala hong makapigil sa akin kahit ano pa ang pamaraan na gagawin ko upang mapresing ko ang mahal na Diyos, upang maiparamdam ko sa mahal na Diyos na minuto-minuto, oras-oras na sa puso ko siya, naalaala ko siya. Kahit ano man na paraan ang aking gagawin para lang maipakita ko sa kanya na ako ay kasama niya sa kanyang kagustuhan para sa aking buhay. At sinasama ko siya sa aking puso at sa aking buhay araw-araw. Of course, gusto ko rin na pag may makarinig o pag may makakita or makabasa ng aking ina-upload, maramdaman din nila na ano kaya ang ginagawa niya, bakit na marami siyang sinasabi tungkol sa Diyos. Ano kaya ang kanyang sikreto, bakit na lagi siya nag-a-upload tungkol sa Diyos? Alam niyo ba, brothers and sisters, ginagawa ko ho yun, binabase ko ho yun sa sariling buhay ko, mismo sa sariling karanasan ko at sa sariling ginagawa ko. Diyan ko lamang maipapakita sa mahal na Diyos ang aking pag-reply sa kanyang mga pagtulong kag pagmamahal din sa akin. Diyan ko lamang maipapakita na ang mga blessing na binibigay niya sa akin sa pamaraan ng pag-praising, pag-upload ng ganito na maipaparamdam ko yung aking nararamdaman tungkol sa kanya, yung aking pagmamahal at ang aking pagtitiwala. At of course, yung totoong nangyayari sa buhay ko na yun lahat ay magagamit din ninyo sa inyong buhay kung kayo ho ay manampalataya at magtiwala sa Diyos. Lahat naman ho tayo, guys, nakakilala sa mahal na Diyos. Ang mahal na Diyos ay ginagawa natin sa kasama sa buhay natin, sinasama ho natin yon. Ngunit may kanya-kanya tayong mga pamaraan kung paano natin i-praising yung ating mahal na Diyos. So yung aking pamaraan ho sa ganito ho na estilo. Kaya kung kayo man ay nakabasa at kayo man ay nakarinig, nasa sa inyo na ho yun. Pero para sa akin, ang aking ginagawa ay pagpapakita ko ng aking pagmamahal sa Diyos at ang aking pag-praising sa Kanya na dito ako makapag-repay ng kanyang kabutihan at pagmamahal sa buhay ko. Yung mga blessing, yung pagmamahal na mahal ng Diyos sa buhay ko, sobra-sobra. Kaya sa kahit anong mga paraan, mag-repay ho ako kahit sa mga ganito lang na paraan. Hindi ko ho iniisip yun, ki-AI man siya dyan, kung ano man yung ina-upload ko o binabackground ko o ginagawa ko, ang importante sa puso ko ay nag-praising ako kay Lord. Yun ho yung para sa akin. Hindi ho importante sa akin kung ano man na klase yung aking pag-upload. Ang importante ho yung puso ko at ang nararamdaman ko ay kasama ko ang mahal na Diyos. At dito ko ma-express ang aking nararamdaman tungkol sa Kanya. At the same time, gusto ko rin na maunawaan din ninyo na kung bakit ako ay malapit sa Diyos dahil na ikinabubuhay ko si Lord. Talagang siya yung sentro ng buhay ko sa ngayong panahon para ito sa aking kaluluwa. Kumbaga natapos ko na yung aking obligasyon, nakatawahanon na obligasyon, yung maghanap ng mga pagkain ng mga anak ko, ng mga pangangailangan na kung ano ng mga pag-aaral o kung ano-ano pa. Ito na paraan, dito ko maipapakita sa mahal na Diyos na ako ay solid na ang oras ko para sa Kanya. So kahit ano lamang ang maisip ko, kahit saan man ako kukuha ng mga i-upload ko, basta tungkol sa mahal na Diyos, wala akong makapigil sa akin. Hindi ho ako nanggagamit sa kung ano-ano na para magka-views, kundi ito ay sarili kong gawain para sa mahal na Diyos, para sa aking kaluluwa. Dahil ho ako ay humihingi sa Kanya na isama niya ako sa buhay na walang hanggan.
Katotohanan sa buhay ko, yun lang ho yung aking sinishare. Hindi ho ako gumagawa-gawa ng mga kung ano-ano na bagay na alam ko naman na magagalit sa akin si Lord o hindi kaaya-aya sa mahal na Diyos, sa paningin ng mahal na Diyos. Kasi nga gumagawa nga ako nito dahil gusto ko para sa aking kaluluwa. Pinapakain ko yung aking kaluluwa sa mga pag-sharing ng mga ginagawa ng mahal na Diyos sa buhay ko upang na makamit ko ang buhay na walang hanggan. So guys, lahat ho tayo may kanya-kanyang pamaraan kung paano natin isama ang mahal na Diyos sa buhay natin. May kanya-kanya ho tayong estilo, may kanya-kanya ho tayong way kung paano natin kilalanin ang mahal na Diyos, no? At kung paano natin isama sa buhay natin. Kaya kung ano man yung aking pamaraan, yun ay nasa puso at isip ko nang galing na totoo para sa mahal na Diyos. Yun ho guys yung akin. So kung sino man yung nagka-comment na ginagawa ko yung mga ganun, mga ganyan, it's okay lang. Kasi akin ho yung desisyon upang maipapakilala ko sa mahal na Diyos ang aking sarili na mahal ko siya at ang lahat ng mga kabutihan na kanyang binibigay sa akin sa pamaraan lang na ganito ako ay makarepay sa kanya. Ganun ho guys. Wala naman ho akong maire-repay kay Lord kundi ang pagsuko ng sarili ko sa mahal na Diyos dahil may hinihingi ho ako para ho sa aking kaluluwa sa buhay na walang hanggan. Kaya brothers and sisters, kayo rin kung gusto nyong maglapit sa mahal na Diyos at kung gusto nyo na ang mahal na Diyos ay makasama sa inyong buhay, ganun lang ho ang gagawin ninyo. Ang puso at ang isip ninyo, i-focus ninyo kay Lord, no? Focus ang inyong mga nararamdaman para sa mahal na Diyos, sa inyong kapwa dahil nandyan ang Diyos. Ang Espiritu ng Diyos nasa atin, nasa sa iyo, nasa akin, nasa atin lahat. So para na masunod natin ang kagustuhan ng mahal na Diyos, gagamitin natin ang Espiritu ng Diyos na sa puso natin upang makatulong tayo sa kapwa natin na alam natin nandyan rin ang Diyos. Okay, brothers and sisters, today nagpapasalamat ako dahil nasa nagko-comment, pasalamat din ako. Sana kayo rin, gumawa rin kayo ng mga pamaraan na para ipakita ninyo sa mahal na Diyos na siya ay hindi yun nakakalimutan. No? Amen? Amen.